Right mga kamukil, good afternoon, no? So ayan, bali ngayong araw mga kamukil, araw ng Sabado, naka-schedule tayo na may pupuntahan, no? Magpapakot sa atin, around Davao lang naman mga kamukil. So dahil tayo po ay naghahanap din ng trabaho, kailangan talaga mga kamukil may trabaho tayo araw-araw. So pinupuntahan natin dahil ito yung pinakapapil natin mga kamukil. Ayan, bali ito yung ating tratrabahuin bahay mga kamukil. Nandito ako sa likuran ko, napapansin natin may sapa dyan, no? So napagplanuhan na rin namin ni sir. Tinitingnan ko na yung mga sitwasyon dito kung paano siya trabahuin. May binigay na rin siya sa aking mga drawing na gusto niya mangyari dito sa bahay na to. So ito mga kamukil, isang subdivision to. Kagaya pa rin sa mga subdivision na nire-repair namin. Walang pinagkaiba yung forma niya. Inaalala niyo yung Panabo project natin, lastly lang na natapos natin. Ganitong ganito din yung forma. Ano? Gagawan din natin to ng second floor na light material lang, no, sa taas. And then sa May mga kamukil, shout out kay ma'am na nasa ibang bansa. Nakabook na tayo sa buwan ng Mayo, no? May nakabook na sa atin. So yung hinahanap ko ngayon na matrabaho, ngayong buwan na to hanggang Mayo. Sana lang, no? May mga pinasahan na tayong nagpapakot, pinasa na natin yung mga nagpapakot sa atin, pero wala pa silang response mga kamukil. Balang araw, tatawag din yan sa atin. Huwag lang tayong magmadali. Ito yung pinakaporma niya, no? Bali malaki din tong papagawa ng second floor. Tapos dito sa loob, ganun din mga kamukil, oh. Walang pinagkaiba Panabo project natin, isang kwarto lang din. O, yung Panabo project natin, ganito din yung forma niya. O, binaklas lahat ng nasa baba. Inilipat natin sa second floor yung mga kwarto. Pero dito mga kamukil, magkakaroon din ng kwarto sa baba. Bali, apat na kwarto yung gagawin natin dito. Tapos dito malilipat yung mga kitchen nila, kusina nila. Kung titingnan natin mga kamukil, sa ngayon ito yung forma niya. Pero kapag tinrabaho na natin to, malaki yung pagbabagong mangyayari dito. Okay. So sa ngayon mga kamukil, gawa lang muna tayo ng mga quotation. Yung mga gusto magpa-quotation, mag-message na, basta malapit lang. Shout out kay sir doon sa Negros, no? Napakalayo na sir. Siya shout out na lang kita. Talagang hindi ko na kayang puntahan yung area nyo. Ito, yung pinaka-forma niya mga kamukil, oh. Ito na naman yung bigyan natin ng buhay balang araw, no? Pagka makabudget si sir. So bago ko natapos yung pagsusukat dito, nag-uusap-usap muna kami. Kailangan ko yung mga detalye sa mga gusto niyong ipapagawa dito o mangyari sa bahay na to, mula sa baba hanggang sa roofing mga kamukil. Importante po yan. So lahat ng mga sinasabi niya o gusto mangyari, nire-record ko yan sa aking record book. Ayan, yun yung pag-aaralan ko. Kung Magkano yung pwedeng gastusin niya kasali labor namin. Tapos yung mga details ng materialis na pwedeng i-apply natin dito, siyempre kasama na yan sa ipapaalam ko sa kanya at may mga katanungan din siya. So yun din yung gagawin nyo mga kamukil ha. Pag nagpapakot kayo ng bahay nyo, <coughs> dapat huwag kayong oo lang ng oo sa nagkukotisyon. Magtatanong din kayo kung ano yung mga disadvantage pagka ganyang klaseng materialis yung gagamitin para ma-explain din sa inyo ni contractor, no? At isa sa pinaka-tip, bago magpagawa ng bahay, tingnan nyo muna yung mga gawa nila. Kailangan may pruweba kayo nga siya talaga yung gumagawa o sila talagang grupo na gumagawa, no? Hindi yung sabi-sabi lang, tinuturo-turo lang na si ano magaling yon, yun yung kukunin nyo. Kailangan may pruweba para walang sisihan sa bandang huli. Okay? So ito na yung mangyayari. Ayan si Sir. Sir, shout out sir ah. Yan yung ating followers mga kumontak sa atin, no? So ito yung ating gagawa ng quotation. So yung target ko nito mga kamungkil, mamaya pagdating sa bahay, mamayang gabi umpisahan ko yung paggagawa. Ang mangyayari dito, magkakaroon to ng tatlong quotation yung gagawin ko dito, no? Unang-una, yung second floor niya hanggang kalahati lang nitong main na bahay. Tapos may canopy dito mangyayari sa pinaka excess na luti niya. Yung pangalawa mga kamukil, dahil dun firewall na dun, so gusto niya isagad dito yung second floor na mangyayari, isagad dyan. So yun yung pangalawang quotation natin, no? Tapos yung pangatlo, yung quotation ng roofing, kasi gusto niya may dalawang pinagpilian siya na forma, two-sided at saka one-sided. Yung one-sided mga kamukil with canopy yun sa pinakabalkony niya. So yun yung nagiging tatlo yung quotation na gagawin natin dito. Alright. So hindi po madali kapag ganito mga klaseng quotation yung ating gagawin. Kailangan matinding computation, pag-iisip, at siyempre kapag sa mga nangungontrata, huwag pilitin yung utak kapag medyo pagod na, higa, pahinga ng konti, no? Yun yung ginagawa ko. Kapag medyo hindi na kayanin ng isip ko mga kamungkil yung pagkukompute ng mga materialis, pinapahinga ko muna yung aking isip. Relax ng konti. Pagka nakaidlip ako ng konti, pagising, hawak na naman ng ballpen, calculator, tinitingnan na naman yung mga details sa mga gustong ipagawa ng may-ari, no? Huwag natin pilitin yung ating isip kapag hindi kaya. Right, thank you mga kamungkil, maraming salamat. And once again, Mongkil on the vlog.